Okay guys, good morning, good morning. Balik tayo sa ating uh, channel, ang uh, Tavzung Viewpoint. Magandang uh, umaga, magandang hapon, magandang tanghali, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Pilipinas at lahat ng nakakapanood ng ating uh, pinagpipitagan na ating channel guys, okay? Again, balik tayo sa talakayan natin. So ang mga talakayan natin guys ngayon is kung familiar na kayo sa ating mga previous uh, Uh, video content, tayo ay nagtatalakay ng mga pangyayari sa kaganapan dito sa Pilipinas. Kasi ang channel natin ay nakatutok, nakatutok po sa uh, ano natin, mga events na nangyayari dito sa Pilipinas. Siyempre, di ba? Wala tayong ibang dapat tutukan kundi yung ating uh, uh, bansang Pilipinas. Yun nga po yung advocacy natin dito sa Pilipinas, ay sa channel natin, na unahin natin ang bansang Pilipinas, yung pag-unlad nito, at saka yung makakabuti sa ating bansa. Okay? Yun lang po ang ating uh, tinutulak dito na ano na unahin natin. Unahin ang bansang Pilipinas. Doon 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 po dapat tayo nakatutok, nakatuon ang ating pansin. So again, balik-balik ta- po tayo dun sa mga talakayan. Ano. So, talakayan natin guys, itong na-encounter ko na naman guys eh. So bago yan. So nakalagay dito guys, medyo maba, malabo no. Babasahin ko na lang ano. First impeachment complaint versus Marcos uh, pushed by Duterte Youth Allies. So, basahin po natin ng kaunti itong article ano. Former National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema filed a first impe- impeachment complaint against President Ferdinand Marcos Junior a few days before the May twelfth election. So, at the moment, as endorsed by Duterte Youth Party List, Ronald Carde- Cardema and Ma- Marie Cardema of Calamba City are filing the first impeachment complaints against President Bongbong Marcos for allowing the transfer of Filipino citizen, former President Rodrigo Duterte to foreigner. So yun po ang uh, basihan ng uh, complaint nitong uh, nag-file ng complaint na ito sa ating presidente. So ang pinagbabasahan po ng impeachment ay yun daw pong pagpayag ng uh, presidente na ma madala yung uh, former president sa ano sa I C C. Yun, yun yung lumalabas dito guys eh. So ang question ng taong bayan dito is anong purpose ng impeachment? And then bakit ano uh, bago mag-election nag-file ng complaints? So yun yung kadalasang tatanungin siyempre ng mga ordinaryong citizen ano, kagaya natin, kasi nanonood lang naman tayo sa mga mga pinagagagawa ng mga politician na yan. So So, yung mga question na yun guys, mahalagang sagutin yun. Kasi tingnan mo, ang timing is before mag-election, nag-file ng impeachment complaint. Tapos, anong, ano ang dahilan ng pagpa-file ng uh, uh, complaint na yan, uh, impeachment complaint. So, again, so ang, ang, ang nag-file po ay yung kampo ng uh, mga Duterte. Kasi masasabi natin ano yun eh, uh, kasi Duterte Youth Party List po yung uh, uh, nag-file ng complaint. So, ibig sabihin, kampo nila yung uh, ano, originator ng impeachment. At ang pinagbasihan, siguro, ito ay opinion lang natin guys, pinagbasihan yan yung naging pagdinig doon sa Senate uh, ano, Committee on Foreign Relations na uh, isinagawa ng ating uh, senador na si Imee Marcos. So, yun yung malamang na pinagbasihan yan kaya nagkaroon. Ang tanong na lang guys, bakit kasi ngayong election? So, ibig sabihin, opinion ng ating channel to, so masasabi natin dyan, ang reason kung bakit yan ay ipinile, it's because related yan sa election. So, may ano po yan ah, may, uh, may ano yan, may parang pinakaplano sila dyan na ano, kasi ang timing before mag-election. So, alam naman natin na makita natin doon sa survey, uh, iilan lang po yung uh, pumasok doon sa mga partido ng uh, kabilang kampo. So siguro ang plano nila dyan is uh, makapag ano pa, makapag uh, makapag uh, attract ng additional vote para sa kanilang uh, mga line-up dun sa pagkasenador. So, at ang isang reason po niyan, sa tingin ko lang ha, ito may opinion lang naman, is ang ano kasi, ang Congress kasi kung saan nag-uumpisa ang proseso ng impeachment, majority po ng ano dyan, ng Congress dyan ay ano, pumapabor sa administrasyon. Kasi nung mag, kung matatandaan nyo guys, nag-file ng uh, impeachment doon sa ano, sa Vice President at almost may uh, mahigit kalahati or three-fourth ng Congress ang bumoto ng pagsang-ayon doon sa impeachment ng uh, O V P. Ngayon, alam naman itong mga nag-file na ito ng, ng impeachment complaint na im- almost impossible na ma- ma-aprobahan yung kanilang complaint or uh, almost impossible na ma- ma- ma-proseso sa Congress given dun sa number na existing ngayon ng mga congressman. So, Marami kasi ang, kung yung current Congress natin ang pagbabasihan, marami dun yung talagang anti, ano, anti-Duterte yung mga congressman dun. Kasi more than three-fourths kasi ang ano eh, uh, pumabor dun sa impeachment dun sa O V P or sa Vice President. Kung ngayon nila ipapile yan at ngayon ipoproseso, almost impossible na maumandar yung ano, yung proseso ng impeachment laban dito sa presidente. Ngayon, ina-anticipate kasi nila na yan na the next election, baka makakuha sila ng majority ng mga congressman na pabor sa mga Duterte at possibly ma-endorse yan sa Senado. Yun ay ano lang, uh, malaking uh, hoping, hoping lang nila na ganun nga ang senaryo na mangyayari. Ang importante kasi dito guys, maintindihan natin na yung uh, ginagawa nila na yan is malamang sa malamang, ang purpose lang niyan is masabi lang dun sa headline na nag-file sila ng complaint sa presidente. Tapos anticipated naman nila na walang mangyayari. Tapos lalabas na naman yan sa mga social media post na ano, uh, uh, gagamitin na naman yan na issue na uh, ipangbabato sa national government or sa administration. So yun lang po yung nakikita nating dahilan dyan sa pagpapile na yan ng complaint ng uh, mga kampo ng mga Duterte. Kasi almost impossible guys eh. Kung ako ang ano, kung ako magpa-file ng complaints niyan, tapos nakita ko ang numbers ng previous, impossible, almost impossible na mag-progress yung complaint eh. Base, base dun sa numbers na recent na voting dun sa impeachment ng Vice President. So, napaka-imposible pong mag-prosper niyan. Kaya may ibang dahilan yan. So, maaaring gagamitin lang nila yan na ay kesyo ganito ganyan, ayaw nilang pakinggan yung ano, magkakaroon lang ng gagamitin lang na magkaroon ng issue or something para may maibato doon sa sa current administration. So again, yun lang po ay opinion ng ating channel at uh, syempre, titingnan natin ang uh, kung anong mangyayari dito sa ipinail na ito ng uh, ano ng uh, Duterte Youth na impeachment complaint. Pero again, yan ay complaint. So mas maganda niyan, talakayin pa rin yan sa Congress. I-accept pa rin yan, i-evaluate. Ngayon kung talagang may sapat na basehan, di dumaan sa proseso. Kasi nga dito po sa ating channel, ang tinutulak natin dito ay uh, rule of law. Ibig sabihin batas. So kung yan ay proseso ng impeachment, dapat tanggapin pa rin yan ng Congress. Evaluate pa rin kung ano yung mga ebidensyang isasubmit at pag may ano siya, may basehan, Da- daanin sa plenaryo pagbotohan. At least ganun po yung uh, mangyari, gusto, gusto kong mangyari dyan. Dumaan pa rin sa proseso kahit almost impossible na. Ang importante po kasi dyan, na i-exercise natin yung, yung batas. Okay? Hindi lang yung basta gagawin, i-dismiss nila, ganyan-ganyan for walang reason. Dapat dumaan pa rin sa proseso. Although impossible, pero dapat ano pa rin, dumaan pa rin sa proseso po yung impeachment na yan laban dyan sa ating uh, current president. So, ganun. Ang importante po dito is nasusunod yung proseso ng batas at dapat yung lagi po ang uh, nangingibabaw. Hindi po dapat nangingibabaw dyan yung mga partisan, uh, chismis dito, chismis doon. Ang importante po kasi dyan, yung evidence. Ano ba yung pinagbabatayang evidence? May sapat bang ebidensya? Kagaya nung nangyari dun sa Vice President. So, na-realize na nga, nakita ng mga Congress na may sapat na basihan kaya na-endorse po sa Senado. Okay? Para sa akin po, dapat yan ay yung impeachment nito laban sa uh, presidente ay dumaan pa rin sa proseso. Huwag yung basta na lang i-dismiss ng ganun-ganun na lang. Ang importante po dito na i-exercise natin yung batas. So, yun nga po, at ano, ano ang masasabi ninyo dito sa ating uh, tinalakay about sa impeachments ng uh, na ipinay laban sa presidente. Yan po ang kauna-una ang uh, uh, impeachment na ipinail sa presidente ng Pilipinas according dito sa balita. So yan po, abangan po natin yan kung anong mangyayari dito sa impeachment nito. At least na, nakapagbigay na po tayo ng opinion dyan at uh, hintay na lang po natin ang uh, magiging result niyan. So ang again, dito po sa ating channel sa Tavzung, tayo po dito, ang importante dito ay yung batas na susunod yung proseso. At again, may I remind po sa lahat ng mga nakakapanood ng, nito na ang advocacy po ng ating channel ay dapat ang magkaisa ang taong bayan at uh, sa iisang layunin, at ang pagsuporta po sa political personality ay tigilan natin. Yung pag, sobrang pagsuporta natin sa political personality, yan po ay tanggalin natin dyan at ibaling natin yan sa pagsuporta sa ating bayan, sa institusyon ng uh, panggobyerno. Yun po ang tama at yun ang dapat natin ginagawa para hindi po tayo nagwawatak-watak as uh, sambayan ng Pilipino. Dapat nagkakaisa po tayo sa lahat ng oras at panahon. Okay? Para sama-sama po tayo sa pag-unlad ng bayan. Kasi again, yung pong pag, sobrang pagsuporta sa political personality, nakakasira po yan ng ating bayan. Nakikita na po natin yan at alam ko na re-realize ninyo yan. Okay? So yun lang po at maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please support this channel. Uh, subscribe po kayo para at least marami tayong makakreate tayo ng isang community na may iisang uh, layunin. Yung pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino para sa ating bayan. Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa inyong lahat yan. Peace.